Angelito, ikaw ang escort ko, ah.
Makakatanggi ba ako sa'yo? Pero nakakahiya ata eh. Di ba dapat escort mo, classmate mo?
Hindi. Basta gusto ko ikaw. Tsaka nag-promise ka na sa akin eh.
Hi, kumadre!
Hi.
Darling, happy birthday! You're 50, golden girl ka na. Dapat, hindi mo ginawa dito sa bahay.
Oo nga naman.
Sana, sa five-star hotel.
Ay, naku, kumadre. Naghihirap ang ating bayan. Ang gagastusin sa karangyan, bigay na lang sa charity.
Sinabi mo pa.
Sandali lang, ha?
O, sige. Talaga yung anak ni Judge, napaka-spoiled.
Padre.
Yung sensational case na hawak mo, eh, pinagpipiknikan ng mga press. Masyado nang nakababad ang pangalan mo. Pati seguridad mo. Aba, konting ingat, kumadre.
Hi, Dad!
Hi.
Mano po, Ninong?
Bless you, bless you.
Good evening, ho.
Good evening.
She's the best mother in the world.
Mukhang may hihingi sa'yo, Mare, ah. <laughs>
Konti pa. Konti pa, Banjo. At naku, lalanggamin na kayong dalawa dyan.
Ma, babalik muna kami dun sa barkada.
Dad, see you later.
Go ahead, go ahead.
Sige, ho.
Okay. Mabalik nga tayo dun sa Versosa case. Masyadong delikado yung hawak mong kaso. Anytime it could explode. Alam mo na mayayaman. When money talks, everybody listens.
Kumpadre, ilan na bang kaluluwa ng mga kabataan ang sinira ng dahil sa Versosang yan? Ikaw, may anak ka minor de edad si Eric at si Angelito ko. Ihintay pa ba nating maging biktima sila bago tayo kumilos? Kumpadre, kung akong gagawin ng Diyos na kasangkapan para dikdikin ko ang Versosang yan, nakahanda ako.
Your Honor, since we have to locate more witnesses to submit their pertinent statements to this honorable court, I submit herewith a motion to ask for more time to gather evidence.
Does the prosecution has no objection?
None, Your Honor.
Inasmuch as there is no objection to the motion of the defense, for more time to round up more witnesses and evidence, this court sets the next date.
Pahiram ng libro sa physics, ha?
Hi!
Tuloy ba yung prom nyo?
Maaari ba ma-postpone yun? Tama-tama nga ang dating ninyo eh. Dahil gusto rin naming matyak ang plans nyo kung tuloy ang banda niya.
Do I have a choice?
Angelito, ikaw ang escort ko, ah.
Makakatanggi ba ako sa'yo? Pero nakakahiya ata eh. Di ba dapat escort mo, classmate mo?
Hindi. Basta gusto ko ikaw. Tsaka nag-promise ka na sa akin eh.
Tama na nga yan. Nagugutom na ako. Punta pa na tayong kantin.
Ang puporma ng mga kasama ni Rowena.
Lagot kayo sa amin ngayon. Lilibre mo kami, ha?
Oo, akong bahala sa'yo.
Talaga, ah.
So yan pala pinagmamalaking syota ni Rowena.
Mga mukha naman lang pa yan eh.
Tignan natin kung sino malulumpo mamaya sa JS Prom.
We celebrate tonight and acknowledge the mutual trust and respect the juniors and the seniors have given to one another. As the seniors go through the process of awakening, the challenges of adulthood, they pass on this challenge to their successors, the juniors. And tonight, without further ado, we are proud to present to you a representative of the hope and idealism of the youth. And now we give you the muse of the night, Miss Rowena Reyes. Let's all give her a big hand.
Tama na. Nasaktan ka ba? My God! My God! Anong gulo itong ginawa ninyo?
Ma'am, hindi ho sila nag-umpisa. Mga bisita nga natin sila eh. Ito! Ito mga to! Ah! Ito!
Tama na, Rowena. Wala namang mararating itong mga to eh.